Ano, idol? Idol?
Nagbalik na day, nagbalik na day. <laughs> Nagbalik na day. <laughs> Ah! Ayan yung kaninatan, ayan yung kaninatan. Ayan yung kaninatan. Ano yan, ano yan? Ano yan? Lubatan, lubatan. Tan, lubatan, lubatan, lubatan. <laughs> Lubatan, lubatan. Naramdaman na, naramdaman na. Ang pagbabalik. Yeah. Gi, lipat na.
Ah! Mga nakuha!
Gi.
Ah! Kumain, idol?
Ah, malaki, malaki yan, malaki.
Woo! Woo! Kumaan mga idol!
Gi, inuhin mo ha. Hindi lang mamatay basta mahuli. Mabinta rin yan. Pero mas maganda pag buhay tan. Gi.
Kuman!
Wala pa, wala pa. Day. Kuha na ha. Ang hasang guliti ha. Hasang guliti. Ayan na. Ayan na.
Aki lupa! Oy!
Luba day, luba.
Lupa mga idol!
Luba day.
Lupa!
Luba, pantatlo, pantatlo day. Sayawitan.
Kalaki mga idol!
Luba.
Lupa mga idol!
Luba. Pakita mo na, pakita mo na, pakita mo na.
Wow, dyan!
Pakita mo na.
Wow, dyan!
What's up mga idol? Good morning. Isang mapagpalang araw sa lahat ng mga viewers at subscribers natin dyan. Ayan. Lalong-lalo na sa mga solid supporters. At ngayong araw mga idol, nandito na kami sa laot at kaninang umaga ay nanguha na kami ng pamain. At ayan, siyempre, nandito ang ating mga bida. At ayan, bago natin simulan mga ka-idol ay muli po nating tawagin ang ating Panginoon para samahan tayo sa ating adventure ngayong araw. At always thank you, always thank you kay God mga ka-idol dahil andyan siya palagi para gabayan tayo. Lalong-lalo na ang ating pamilya. At siyempre, ganun din sa inyo mga ka-idol. Always thank you sa inyong palaging pagsuporta at pag-aabang ng aming mga video. Lalong-lalo na sa hindi nyo pag-skip ng ads mga ka-idol. At ayan, ang ating pamain ngayong araw, medyo marami-rami ito ng konti mga ka-idol. Yan. At sana pagpalarin tayo. Ano, magsimula na?
Wala na tayo, idol.
Ayan. Simula na. Medyo malakas ngayon mga ka-idol, kaya hindi muna tayo makapunta ng malayo. Ayan, andyan lang din yung isla mga ka-idol, sa harap lang tayo. Medyo mahangin-hangin pa.
Ayan mga idol!
Hindi pa siguro natunaw ang bagyong Enteng. At ayan, baka siguro hindi ito makakatagal dito mga ka-idol dahil po hindi tayo sanay masyado sa ano, malaking alon. Lalong-lalo na si Idol Inday.
Baka may masusuka tayo, <laughs> may masusuka ngayon. <laughs> Ah, kaya pa tay? Ayan, at pasensya na kayo mga idol kung sa ngayon hindi tayo masyadong makapag-upload. Dahil pa yan sa sama ng panahon. Okay lang sana kung puro kami matatanda. Dahil kahit papano makatiis sa ano, hilo. Kasama natin si Idol Inday kaya hindi tayo masyadong ano, makatagal at makalaot kaya basta mahangin. Ah, malalim. Yung pamain natin. Marami. Ayan ang pamain.
Mga idol.
Ha? Eh, hintay lang.
Allah! Kabot!
Sabit? Ala, unang kain mga kaidol, sabit agad. Sayang. Na.
Allah! Tanggal!
Tanggal sa'yo, day. Yung kay Idol Tantan.
Oh, tanggal mga idol! Ah, laki ito mga idol, malaki! Malaki mga idol!
Malaki tan, malaki. Gi, ilahin mo tan, ilahin mo tan.
Agi, laki oblong! Ah!
Oblong, oblong.
Ala, gas, gas!
Ala, gas-gas. Lah, tanggal pamain kay Idol Tantan.
Ah!
Gi, tanggalin mo muna kay Idol Inday tan.
Hindi ka laki sana mga idol, oh!
Ala, oblong.
Gas, gas!
Ala.
Gas, gas, ah!
Gas-gas, day, gas-gas. Sabit kasi. Hindi, okay lang yan, okay lang yan.
Mga idol.
Eh.
Nakuha tayo, gas, gas.
Lah.
Sayang mga idol.
Laki sana ng oblong mga ka-idol.
Yan ulit mga idol, laki, laki.
Pangalawang beses na tayo. Pangalawang beses na sana tayo nakahuli ng ganyan diya. Nakaraan, nakahuli din tayong oblong.
Asa nakuha to na?
Pareho lang yata. Parang malaki yan. Malaki yata yan. La, Idol Tantan, sayang.
Idol.
Di. Bawi lang, bawi.
Ah, kalakisan ng ulo mga ka-idol, nagasgas. Sus, sayang. Nasabit.
Idol. Wala.
Malalim ba day? Malalim?
Sayang mga idol.
Ah, bawi na lang, bawi. Tanggal pa kay Idol Tantan.
Allah.
Ano?
Nasabi ka sa...
Sabit na naman? Lah. Malaki siguro bato yan dyan, day. Sige, binata daw. Buha, buha.
Tanggal.
Tanggal.
Oh.
May huli.
Huli mga idol. Malaki mga idol. Malaki ito mga idol.
Hindi nagbaliktan.
Wala pa, idol. Parang isda yun, bakit parang tanggal pa.
Tiger day, tiger day.
Ay, kalaki mga idol. Tiger mga idol. Woo! Ah! Mga idol. Oh. Tiger mga idol.
May gasgas?
Wa.
Wala.
Oh.
Ah, meron sa buntot, meron kunti. Na kaya mo tanggalin? Di, mag-practice ka para matuto kang magtanggal.
Malaki mga idol. Ano
Ano, wala watan?
Ano?
idol?
Ah.
Ay, pain.
Maganda talaga pagbuhay ang pamain mga kaidol.
Mga idol. Mga idol. Mga idol.
Buhay, maganda talaga pagbuhay ang pamain.
Gani. Mga idol.
Huli mga idol.
Mga idol.
Nagbalik na day, nagbalik na day. <laughs> Nagbalik na day. <laughs> Ah! Ayan yung kanina tan, ayan yung kanina tan. Ayan yung kanina tan. Ano yan, ano yan? Ano yan? Lubatan, lubatan. Tan, lubatan, lubatan, lubatan.
Luba mga idol, luba!
<laughs> Lubatan, lubatan.
Mga idol.
<laughs> Lubatan. Idol. Balik.
Huwag na, nagbalik mga idol.
Lubatan. <laughs>
Idol.
Wala pa siya, day? Lubatan. <laughs> Na.
Buhol-buhol mga idol.
Tagos, tagos.
Tagos-tagos.
Ganun pa naman paghila, hindi ka magtagos.
Mga idol. Wala ko kain.
Wala ba? Hintay-hintay lang. Hilahin yan bigla. Hilahin yan bigla. Na, wala ba?
Idol.
Marami pang pamain, marami pa.
Oh, meron pa.
Grabe ang lakas mga idol. Laki ng alon. Dura-dura na si Idol Inday. <laughs> Sige, binata daw, binata, binatang.
Kaya mga idol. Eh, luba mga idol.
Binata, binatang kwan. Kaya binatang mong pasol ba? Nagka, ano, goes.
Lalaki, buhol-buhol lang.
Ayaw, ayusin mo dyan na para baka matamaan ka.
Buhol-buhol.
Kumain.
Kain mga idol.
Sumoy.
Ha?
<laughs> Sumoy. Muy muy. Oh. Mo mo. <laughs>
<laughs> Mumoy. Tapos, pagkatubang mo. <laughs> <laughs> Ay. Ang luba. May luba na tayo mga idol. May tiger grouper. Yan. Tapos ang ano, gas-gas lang, gas-gas.
Ilog mga idol.
Ublong. Okay ka.
Kain mga idol.
Wala na. Grabe ang lakas oh. Yan ang kalumbuyan mga kaidol, kalumbuyan.
Mga idol, wala pagkain.
Wala pa, wala. Antay lang. Na.
Ah! Huli mga idol, malaki mga idol. Woo!
Ang laki day.
Woo! Malaki mga idol.
Layo pa, layo pa.
Ah! Woo! Laki mga idol. Laki mga idol. Luba mga idol, luba!
Luba na naman day.
Luba naman mga idol! Woo! Tagal mo, tagal!
Tagalin mo na doon tantan.
Woo! Luba naman mga idol! Woo!
Pangalawa.
Dalawang piraso luba na mga idol!
Pangalawang luba.
Woo! Woo!
<laughs> Okay, laban lang kahit malakas ang alon.
Woo!
Malapit lang naman, di ba?
Pira-pira mga idol!
Pera-pera. <laughs> Ah, dalawang piraso ng luba. Apat na ang huli, apat na.
Woo!
Ah, marami pang pamaintan. Ilan lang pamaintan? Ah?
Ilan mga idol?
Dalawa na lang ito, yung iba hindi na tumatay kasi patay na.
Na. Ito na lang.
Dalawa lang pamain?
Dalawa na lang, isa na papatay namin.
Isa daw patay.
Patay na yung isa?
Oo. Hindi natin pilipain yan eh. Hindi na lang natin patay na.
Ang ampay kasi kung ano, dakong isda, mga buhi, mga idol.
Yun kasi ang paborito ng mga malaking isda mga idol, yung buhay. Tapos parang nagagalaw-galaw sa ilalim.
Kitaan sa mga dakong isda, di ganun. No?
Takbuhin talaga yun. Hilahin talaga agad yun pag ano, buhay.
Sa tayo gutom kayo. Kaya na idol.
Ay, isa. Makita sa datan.
Idol.
Mga idol, oh! Woo!
Ayan yung isa mga idol. Dalawang piraso na ang luba.
Kaya na idol.
Ano isa ang katong iyang kwantan kana. Ilaha sa baylaha. Gihilahan lang na largo.
Kabutbat pa sila.
Nagkabugtos-bugtos sina.
Kabutbat pa sila.
Sige, lagyan mo ng pamain diretso kay Idol Inday.
Mga luba na mga idol.
Oh!
Ay, yan oh. Pagmalakihan talaga.
Ah. Sokol sa daw.
Ha?
<laughs> Ano na yung solar natin? <laughs> Grabe talaga maghila si Idol Tantan. Sige. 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 Ala.
Ah, natanggal na naman mga idol, nabingkas.
Malaki yun, malaki.
Oh, malaki mga idol. Yan.
Kaya nga to eh.
Ala, sayang. Down do. Tanggal yung pamain na nun.
Tanggal na mga idol.
Sige, sige, sige. Hindi, lagyan mo ng pamain tan.
Wa na paon.
Lagyan mo ng pamain. Wala sa'yo, day. Bantayan mo, day. Baka maglipat yun sa'yo. Ala, busog, mabusog yun. Tanggal, nadala yung pamain.
Idol, mga idol.
Sige, ariyan mo ulit.
Idol.
Ariyan mo ulit. Ayan. Ano?
Ala!
Ala, sayang, uy. Na, wala pa, day?
Idol.
Mga idol.
Taksaya nga to ka, ano eh.
Sayang yun, Idol Tantan.
Tantan.
Malaki sana yun. Malaki yun, Idol Tantan. Hindi naglipat sa'yo, day?
Idol.
Na, hindi nagbalik? Ala, sayang do.
Balik na na, gutom ko ito.
Hintay-hintay lang.
Balik na na, gutom ko ito.
Pag magbalik yun, siguraduhin mo yung ihila na pangwalang hanggan.
Turong sisat, ba?
<laughs>
Patunla dyan, patunla dyan.
Patunla, patunla ba? Ipaano mo, ipalunok mo.
Palunok eh, palunok.
<clears throat>
Bahalag mamatay, makuha ka dyan.
Bahala mamatay, basta mahuli. Na.
Ala!
May pamain pa, may pamain pa. Sige, palitan mo daw pamain day.
Napa, napa.
Palitan mo daw.
Kaya ang mga idol.
May pamain pa dyan?
Patay mo na.
Patay na.
Ano na, napa man eh.
Meron pa yan?
Oh.
Sige, sige yan.
Ala!
Mga idol.
Ayun yun na.
Wala kaya idol?
Wala, hindi nagbalikan. No. Ayay.
Balik na idol.
Ayay, ayay, ayay. Nagplasta na si Idol Tantan.
Sige, tabot sige. Ay, papatol na.
Naramdaman na, naramdaman na. Ang pagbabalik. Yeah. Gi, pa to na.
Ah! Mga nakuha.
Gi.
Ah! Tama na, idol.
Ah, malaki, malaki yan ah, malaki.
Woo! Woo! Tumaan yung mga idol.
Gi. Anuhin mo ha. Hindi lang mamatay basta mahuli. Mabenta rin yan. Pero mas maganda pag buhay tan.
Ayun mga idol.
Gi. Gi.
Kuman.
Wala pa, wala pa. Day.
Hindi na makabitaw. Kaya naman na.
Wala ha.
Hindi makabitaw mga idol.
Ang hasang guniti ha.
Oo idol.
Hasang guniti. Ayan na. Ayan na.
Agi, lupa. Brown.
Luba day, luba.
Lupa mga idol.
Luba day.
Lupa.
Luba, pantatlo, pantatlo day.
Agi. Woo! Sayawi, idol.
Sayawitan.
Sayawi.
<laughs> Luba.
Woo! Kalaki mga idol. Lupa mga idol.
Luba. Pakita mo na, pakita mo na, pakita mo na.
Brown dyan.
Pakita mo na.
Brown dyan.
Ah. Ah.
Woo!
Yan ang malaki. <laughs> Ay.
Mga idol. Woo! Brown mga idol.
Dalawang beses nakasayaw si Idol Tantan.
Brown. Brown. Woo!
Nice, man, nice tan, nice tan.
5 piraso na mga idol. 5 piraso.
Ha? 5 piraso, tatlong luba.
Tatlong lupa at saka dalawang ano, tiger.
Dalawang, isang tiger grouper.
Ay, oh, ay, oh, tiger.
Tapos isang ano, oblong.
Oh.
Yung oblong mga kaidol, lapo din yun, pero mura lang din yun kasi yung parang tan mark niya sa ano ay malalaki. Yung lapo kasi na pure, yung senyorita ay maliliit yung ano niya, yung itim-itim niya.
Mga idol. Eh.
Sa tinatawag kasi na oblong mga kaidol ay malaki.
Pira na idol. Woo!
Malaki yung puntik-puntik na kulay itim. Tapos may blue yata sa gilid-gilid.
Pira na mga idol. Kiss mo na dito, kiss.
<laughs> Tan, kiss mo na tan.
Kiss. Kiss.
Kiss mo na tan. <laughs>
Woo! Mga idol.
Tatlong lupa na mga idol.
Ayan mga ka-idol. Yung kay Idol Inday mga ka-idol ay baka siguro bukas ang upload or ano. Kasi pag magsabay kami na Idol Inday mga ka-idol ay may isa sa amin na walang kunti lang ang views. Kaya minsan ano, lipasan ng isang araw ang sa amin bago mag-upload. Siguro makasabay kami mag-upload mga ka-idol pag makaayos na ang laot namin, yung hindi na mahangin. Kaya pasensya na kayo mga ka-idol kung siguro may ano, may isang araw na hindi kami makapag-upload.
Wala kumain na idol.
Wala nang pamain.
Wala na.
Isubok mo daw yung patay. Diyan na natin malalaman kung may magkakain ba sa patay.
Wala na. Huwag ka na yung patay mga idol. Patay talaga, patay.
Wala na kain.
<laughs>
Wala tayo mga idol.
Napatingin daw na, ayan mga ka-idol, patay.
Patay na patay. Patay na patay ang
Patay
Patay na patay.
puso ko.
na patay ako sa'yo. Patay na patay ako sa'yo.
Ay. <laughs>
Ah, wala mukha ako.
Tan, idol!
Idol!
Inday!
Wala talaga mga idol.
Tatlong luba na! Ang dalawa may gasgas kasi puro sabit mga kaidol. Pero okay lang kasi mumurahin din yan mga kaidol.
Sayang mga idol.
Ang luba talaga ang importante.
Pwede na nga, sultan.
Kasi mamahalin. Ulam kung mura lang, di ba?
Wala. Oo.
Sino ba ang karapat dapat mag-ulam ng ganyan? Eh, tayo, di ba?
Huli ni Idol Tantan mga idol.
Kasi tayo nangawil, di ba?
Oo.
Dalawang luba huli ni Idol Tantan mga idol.
Kung hindi maubos,
Maayos lang natin.
Ah, wala na jud.
tuwa ang kapitbahay. <laughs>
Nandun yan, kapitbahay.
Wala na jud.
Yan. Wala pong ulam.
Share the blessings nga, di ba?
Oo.
Share your blessings para pagpalain ka. Kasi pag namimigay ka, day, pag naglaot ka, tapos pag uwi mo namimigay ka, kinabukasan yan, pag maglaot ka ulit, yung mga kapitbahay na binigyan mo, magsabi din yun na sana makahuli yun sila ARRANCHADO TV para marami silang huli para mabigyan din tayo. Nagtulong din yun mag-ano day, mag-pray para makahuli tayo.
Wala na mga idol.
Wala na. Kanina pa yan kay Idol Inday, walang nagkakain. Maho silang tik-tik day.
Na.
<laughs> Amoy ligo.
Asilig ko.
<laughs> Amoy siguro tik-tik yan, amoy tik-tik. <laughs> Hindi ligo.
Parehas kami ni Idol Tantan mga idol.
Pangalawang beses mo na nga ng ligo. Kaya naligo ka, tapos nagbihis ka, tapos ngayon basa ka na naman ulit, naligo na naman, magbihis na naman. Si Idol Tantan na ligo, mga siguro buinas.
Hindi pa
<laughs>
ilang taon to walang ligo. <laughs> Ilang years na kaya?
Ilang years na kaya? <laughs>
Mamaya maligo na yan.
Naman, meron man ligo, day. Wala lang sabon. <laughs> Pero okay lang. At least happy.
Hindi lang.
Yun ang importante.
Hindi lang ka masaya.
Kung saan ka masaya, doon ka happy.
May pa-happy. <laughs>
<laughs>
Wala mga idol.
Ah?
Wala na.
Wala na? Natan, wala na? Ayan ang patunay na hindi talaga kainin ng patay. Di ba?
Oo. Ay, ayaw kainin mo kape mga idol. Oh.
Anong oras na? So ayan na. Biyahe tayo.
Tara.
Ayan, ang oras natin mga idol ay 1:32.
Mga idol.
Okay, hanap na natin doon.
Oo. Para kung sakali may magbiyahe din, mapadala din natin ulit sa Coron.
Let's go, ambot. <laughs>
<laughs> Nawala tuloy ang hilo ni Idol Inday na nagsiging tawa. Ta, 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 ta. <laughs> Everybody happy?
Yes, everybody happy.
Yeah.
Yes,
So ayan mga idol, update ko lang kayo pagdating sa tabi at magkwinta na tayo sa ating binta.
oo.
Di ba?
Pagdating sa kami, pagdating ng binta mga idol, binta na.
Oh, aper muna sa kamera, aper muna sa kamera.
Nakahuli mga idol.
Aper.
Huli.
So ayun mga idol. At ang balita ano. <laughs> Yung asawa ko ang nag-deliver na nagsama sa nag-deliver mga idol sa Coron, tapos chinat niya lang yung binta dahil hindi pa po sila makauwi dahil po malakas. Ayan, at para po ma-vlog natin yung binta, chinat niya lang sa atin. Ito po. Ayan, ito yung binta. Loba 6.2 times 1,000. 6,000, ang binta ay 6,000 times 1,000. Bali ang binta ay 6,200. Tapos yung luba, 2 kilo, 1.5 yung presyo. Tapos ang binta ay 3,000. Tapos yung isang luba naman ay lang 2.1 times 1.5. Ang binta ay 3,150. So dito lang muna tayo <laughs> makikita sa binta mga idol. Wala munang pera kasi hindi pa makauwi. Baka bukas pa makauwi mga idol. At ayan.
Idol. So ang ganda mga idol, muli po kami nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa aming video. Ingat po kayo niya palagi mga idol. Maraming maraming salamat mga idol.
<laughs> Kape muna, kape, kape.
Kape muna mga idol.
Saan yung kape mo?
Mga idol oh.
Ta. <laughs>